May pasok na ang karamihan matapos ang mahabang Holy Week break. Pero tuloy-tuloy pa rin ang uwian ng mga kapatid natin galing sa probinsya. Sa North Luzon Expressway, tuloy-tuloy na naging maluwag ang daloy ng trapiko sa lahat ng toll plazas. Pero may ilang mga aksidenteng naitala kaninang umaga. Kaya paulit-ulit tayong magpapaalala sa mga motorista na ugaliing i-check po ang inyong blow baguettes tuwing bibiyahe. Yan po ay ang battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine at tire ng sasakyan. Pati na po ang inyong self o sarili para iwas aberya. Sa bus terminal, tuloy-tuloy din ang dating ng mga tao kasama sa mga dumaragsa yung mga ngayon palang uuwi ng probinsya. Mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, live na magbabalita si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, saan papunta yung karamihan ng mga pasahero dyan ngayon?
Cheryl, marami yung mga pasahero nga galing probinsya lumuwas dito sa Maynila ngayong araw. Pero marami din yung mga pasahero na ngayong araw pa lang luluwas papunta sa kanilang probinsya. Kanina may mga nakausap tayo ngayong araw na ngayong araw sila papuntang Bicol at kanina rin lang sila bumili ng ticket. No? Sinilip natin yung mga ticket booths ay halos wala ng tao yung mga nakapila doon. Kaya ngayon, so far, wala nang problema sa pagbili ng ticket, hindi tulad ng mga nakaraang araw na pahirapan yung pagbili ng ticket. And as of yung latest na nakuha nating data, Cheryl, ay umabot na sa 1.3 million na katao yung dumaan dito sa PITX simula yan noong March 22 hanggang ngayong araw. Cheryl?
So karamihan ng nanggaling sa probinsya ay dumagsa na kahapon or kaninang madaling araw?
Yes, Cheryl, kahapon dumagsa na yung mga galing probinsya. No? Yung foot traffic kahapon ay nasa 126,000 yung dumagsa na tao na umuwi na dumaan dito sa PITX kahapon. And so far, sa ngayon niya ay bawas na, konti na lang yung mga pumunta o yung uuwi ng probinsya ngayong araw. Pero mas marami din yung mga galing probinsya na umuwi papunta dito sa Maynila. Cheryl?
At tuloy-tuloy din daw ang drug test sa mga bus driver. Kumusta naman?
Cheryl, so far, dalawang bus driver pa lang yung nag-confirm na nag-positive sa ginawa nilang drug test simula pa noong bago magsemana Santa. No? So yung dalawang bus driver na yun ay so far ngayon ay under investigation at yung mga lisensya nila ay kinumpiska na.
Tapos kung sakaling mag-positive ulit sila sa confirmation test, ay masususpend ng isang taon yung kanilang lisensya. Dahil nga yung number one priority nga ng mga bus dito ay yung safety ng mga babiyahe papunta or palabas ng Metro Manila. Cheryl?
Ngayong marami rin kumakalat na sakit, may health protocol na bang ipinatutupad?
Cheryl, ngayon hindi pa naman mandatory. Wala pang nilalabas na mandatory daw magsuot ng face mask. Pero ini-encourage ng authorities dito na magsuot ng face mask yung mga biyaherong dadaan dito sa PITX dahil nga laganap na yung mga sakit na makukuha ngayong panahon at yun nga marami nga rin yung tao makakahalubilo dito sa terminal ng bus. Kanina nga, Cheryl, may nakausap din tayo isang pamilya. Isang pamilya sila na naka-face mask na lahat, pati mga tatay, bat, anak ay naka-face mask sila, and yung sabi nga nila is mahirap na daw pag nagkasakit sila dahil damay-damay daw yung buong pamilya. Cheryl?
Panghuli, Evan, paalala muli sa mga bebiyahe pa dyan sa PITX.
Cheryl, paalala lang natin, bawal pa rin yung mga ipinagbabawal gaya ng mga firecrackers, explosives, baril, flammable liquids, flammable and poisonous gases and items, corrosive and hazardous materials, radioactive materials, toxic and infectious substances, at mga matutulis na bagay. Kanina nga, Cheryl, may nasampulan na isang lalaki, no, dumating dito sa terminal ay may dalang paint thinner saka mga patalim, no, at agad siyang na-apprehend ng mga authorities bago pa makapasok mismo sa terminal at hindi na nga siya pinagpatuloy dito sa loob. Kaya paalala na lang din natin na huwag na po kayo magdadala niyan at yung mga tao din naman do pinaalalahan parati dito na laging bantayan yung kanilang mga gamit dahil nga sa ganitong mga panahon at maraming tao ay hindi daw maiiwasan yung may mga dukotang nangyayari. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal, Evan Tarinque.